Kapag kwekwentahin ninyo ang oras sa buong maghapon, ilang oras yung pinaka-produktibo kayo? Diba, we have 24 hours in a day. Ibig sabihin, productive. May trabaho, maganda naman, maayos naman ang resulta. Ha? Ilang oras kaya? 10, 8, 6, 5. Isang na-realize ko nung mga nakaraang araw, mas marami pa pala ang tulog ko. Di ba? O, bilangin niyo ilang oras kayo natutulog. Ilang oras nagpapahinga. Di ba? Kung tutuusin, kakaunti lang talaga yung masasabi nating oras na pinaka-produktibo tayo. 4, 5, 6. Pero if we push ourselves a little further, no? Sasabihin mo, kaya pa pala. At minsan sasabihin mo, kulang pa talaga yung ginagawa ko. Hindi ko pa namamaximize yung kapasidad ko. Kasi ang tendency natin ay magpahinga, tamarin, huwag kumilos, huwag gumawa, hindi ba? Yan. Yan ang ating ebanghelyo ngayong araw na ito. Kaya nga sabi ng Panginoon, yung bang alipin na nagpapastol pag uwi niya, sasabihin ba ng kanyang amo, okay, sumabay ka na sa akin? Sasabihin pa niya, o sige, magbihis ka at ako'y ipaghain mo at pagkatapos kumain ka pagkatapos ko. Di ba? Pag nga yung alipin, walang kakayahang, walang karapatang magreklamo. Di ba? Yung alipin, talagang kailangan magtrabaho siya. Buong araw, wala siyang karapatang magpahinga. Siya'y alipin. Hindi ba? Okay? So, hindi pa naman siguro tayo ganoon. Pero, ang gusto lamang ipaunawa sa atin ng ating Panginoong Jesucristo, huwag nating ipagmamalaki yung ating mga ginawa. Huwag naging dahilan ng paglaki ng ating ulo, kung ano man yung ating achievements. Dahil kung tutusin, kulang pa yung ating ginagawa. Hindi pa natin sinasagad talaga yung kapasidad natin. Okay? Kasi yung iba, maaaring maging sa himula ng kanilang pagtatampo at pagsasabihin nilang, ginawa ko naman ang lahat.
Hindi totoo yun. Hindi totoong ginagawa natin ang lahat. Kulang pa. Hindi ba? Ako kahit sa sarili ko, hindi ko pwedeng sabihin, ginawa ko naman ang lahat. That's not true. Dahil may mga pagkakataon na tinatamad din ako. May pagkakataon na mas gusto kong magpahinga kaysa magtrabaho. Hindi ko pa sinagad yung kapasidad ko. Kaya wala akong karapatang sabihin ginawa ko ang lahat. Dahil maraming pagkakataon, nag-uumit pa ako ng oras, ng panahon, ng lakas para hindi gawin yung bagay na dapat kong ginagawa. Hindi ho ba? Okay? Just to remind us, to warn us, and for us to be cautious na isipin natin, I deserve more because I do more. Kulang pa. Okay? Kagaya ng narinig natin sa Ebanghelyo. Pagkatapos nating gawin ang lahat na iniutos sa atin, sabihin natin, kami mga aliping walang kabuluhan, tumupad lamang kami sa aming tungkulin.